Hello, sir?
Yes, ma'am Rian.
Dito ka po sa likod. Eto po, dito sa likod mo. Dito po sa may kabilang ano. Dito po, dito.
Ah, okay.
Yung kumakaway.
One way kasi yan, ma'am. <laughs> One way po. Malayo ikutin ko, ma'am. Ma'am, malayo po ikutin.
Papuntahin ko na lang po.
One way.
Papuntahin ko na lang po siya.
Okay po.
Ito po. Oh. Sige na, punta ka na. Hindi na siya iikot, pumunta ka na. Oh, chat lang. Set up kayo. Yung lalaki po yung ano, sasakay po.
Okay po. Sige, ma'am.
Yung lalaki po.
Sige, ma'am. Okay po.
Thank you. Ingat na lang po, ingat na lang.
Thank you po. One way dun, sir. Hindi ako malayo ikutin ko. <laughs>